Totoo nga ba itong nangyari na nalak yung magjowa o mag-asawa, magkabit o anuman? Panoorin itong video to para malaman nyo. Ay, ito masasabi ko guys about dun sa nagtitrending ngayon. Kasi super trending siya. Yung trending na to na yung paano ba yon? Na lockdown na magsyota or magkabit or ganun. Ito lang masasabi ko po sa inyo guys ha. Kung nakikita niyo dyan sa screen nyo yung nangyari, it's a prank. Parang ganun po yung nangyari. Kasi ang nangyari po dyan guys, content po yan. For the content only. Kasi viral yan ngayon guys. Sobrang viral. Kaya maraming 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 kitaan yan. Sigurado yung Indonesian. Kasi guys, alam sa totoo lang guys, dito sa Facebook at sa social media, kailangan maging ano ka, maging creative. Kaya artista ka rito, artista ka, gumagawa ka ng content, gumagawa ka na scripted, parang ganun. Ang scripted kasi guys, halos lahat ng mga content creator gumagamit ng scripted. Pero hindi ko sinasabing, o sige sabihin mo natin, wag natin sabihin halos. Kumbaga gawin natin ilang porsyento, siguro mga sabihin natin mga 70. Kasi scripted, kasi artista nga tayo, di ba? Kaya nagagawa natin lahat ng bagay na pwede natin scripted. For example, ito gaya nito, yung ginagawa nila na yan. Scripted yan guys. Kumbaga, ang pinapahiwatig dyan, kapag may asawa ka, huwag mo nang gawin na makipagtalik sa ibang tao. Kasi nga, pangit yun. Kasi kung ang mangyayari doon, kasalanan yan talaga. Kaya trending na trending to ngayon sa social media, lalo na sa Facebook. Ang dami, million views siya. Yun lang ang masasabi ko guys, scripted yan. Huwag kayo masyado mapapaniwala kung totoo man yan o hindi. Kasi minsan kasi guys, may mga ganyang content creator na gumagawa sila ng mga tawag doon, parang movie-movie ang tawag doon, screenplay, mga ganyan. Kailangan kasi guys maging malikhain ka dito pagdating sa social media, lalo na sa Facebook, lalo na pagkakitaan. Yun. Kasi ikaw at ikaw yung pag-uusapan kapag nangyari yun. Di ba? Kaya ngayon trending siya. Halos lahat ng mga Pilipino, paniwalang paniwala sila dahil sa nangyari. Di ba? Ang mangyayari po dyan guys, parang may aral yan eh. Aral nga sa mga mag-asawa na huwag na makipag ano sa ibang tao, huwag kang magpapahuli. <laughs> Yun talaga ang pinaka the best dyan. Kaya masasabi ko po sa inyo guys ha, Content creator po tayo. Kailangan maging matalino po tayo sa pagdating sa mga ganyan. Pwedeng pwede natin gawin yan, guys, 'di ba? Napakadali lang yan, oh. Ganitong gawin natin, action natin, ganito, ganyan. Kailangan siyempre may artista, may director, 'di ba? Ganun lang yan, guys. Okay, huwag mapaniwala kung wala pang ebidensya. Okay, maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you for watching.